Katatapos lang niyang maglaan ng tatlong mahalagang linggo kasama ang kanyang pamilya, mga linggong hinintay niya ng mahigit dalawang taon. Si Danmark Masongsong, I M, isang Pilipinong manggagawa sa ibang bansa, ay naghahanda ng bumalik sa Czech Republic. Tulad ng maraming O F W, isinakripisyo niya ang oras, kaginhawaan at presensya upang magbigay para sa kanyang pamilya mula sa malayo. Ang kanyang anak na si Malia, na limang taong gulang pa lamang, kasama ang kanyang asawa na si Cynthia at biyena na si Edita, ay sumama sa kanya sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal one, upang magpaalam. Nakatayo sila sa labas ng terminal. Habang hinihintay na ihatid siya, sinasamantala ang huling mga minuto na magkasama bilang pamilya bago siya muling umalis upang magtrabaho sa ibang bansa. Pagkatapos ay dumating ang trahedya. Isang itim na Ford Everest S U V ang biglang bumilis at bumangga sa mga panlabas na harang, sumalpok sa daanan ng mga naglalakad. Sa isang iglap, napatay si Malia. Si Cynthia at Edita ay malubhang nasugatan, naipit sa ilalim ng mga wasak na bahagi. Si Danmark, na ilang sandali na lang bago mag-check-in, ay nagmamadaling lumabas at nakita ang kanyang anak na wala ng buhay sa ilalim ng S U V. Ang parehong batang babae na hinalikan niya ng paalam, ilang minuto lang ang nakalipas. Natapos na ang muling pagkikita at ganoon din ang kanyang buhay. Napatay din si Francis Orcio, twenty-nine na taong gulang, isa pang Pilipinong manggagawa sa ibang bansa. Papunta siya sa Dubai, puno ng pag-asa na maiangat ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Hindi na siya nakarating sa kanyang flight. Sinabi ng driver ng S U V na biglang may sasakyan na sumingit sa kanya. Nataranta siya at nagkamali ng apak sa accelerator imbes na sa preno. Ngunit walang dahilan ang makakabawi sa nawala na. Sa Manila International Airport, may mga metal na harang. Ngunit hindi ito sapat na matibay. Hindi ito ang uri ng mga estruktura ng kaligtasan na kayang tiisin ang biglaang matinding banggaan. Araw-araw, nagtitipon ang mga pamilya sa mismong lugar na iyon upang magpaalam o salubungin ang kanilang mga mahal sa buhay. Ngunit sila ay lantad, mahina, ilang talampakan lamang ang layo mula sa mga umaandar na sasakyan. Maaaring naiwasan ang trahedyang ito. Tumugon ng mga autoridad. Sinuspinde ng Land Transportation Office ang lisensya ng driver sa loob ng ninety araw. Naglabas ng show cause order. Nangako ang Department of Transportation ng investigasyon. Ngunit ang mga paghingi ng tawad at mga papeles ay hindi makakabawi ng mga buhay. Ito ay isang tawag pansin. Sa Pilipinas, nakakabahala kung gaano kadaling makakuha ng lisensya sa pagmamaneho. Maraming aplikante ang umiiwas sa tamang pagsusulit sa pagmamaneho, pumapasa ng walang tunay na pagsusuri at nakakalusot sa isang sistema na inuuna ang kaginhawaan kaysa sa kakayahan.
Pinapayagan natin ang mga hindi handang driver na makapasok sa ating mga kalsada. At ngayon, pati na rin sa buhay ng mga pamilyang nakatayo sa labas ng mga paliparan. At paano naman ang ating mga overseas Filipino workers? Mga taong tulad ni Denmark na ibinibigay ang lahat, oras, presensya, pagmamahal, lahat para sa pagkakataong mabigyan ang kanilang pamilya ng mas magandang buhay. Isipin mong makasama ang iyong anak na babae sa loob ng tatlong maikling linggo pagkatapos ng mahabang pagkakahiwalay, tapos makikita mo siyang mamatay habang nagpaalam ka. Hindi natin ito matatanggap, hindi natin dapat hayaan nating ang pangalan ni Malia at Francis ay maging sigaw para sa pagbabago, hindi lamang sa mga patakaran sa trapiko o kaligtasan sa paliparan, kundi sa kung paano natin pinahahalagahan ang buhay ng mga Pilipino, lalo na ang mga nagsasakripisyo ng higit. Maraming salamat sa panonood ng Ang Kampanero. Paki-like, share at comment para makatulong na maikalat ang mensaheng ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para patuloy naming maibahagi ang mga kwentong mahalaga. Sa aming mga bagong subscriber, maraming salamat. At sa lahat ng sumuporta sa channel na ito, ang inyong suporta ay napakahalaga.